Okay, ito ang sinabi ng anim na pihak na tumutulong. Ngayon, magbibigay ako ng pagsasanay para sa inyo. Ang komunikasyon ay nakikinig sa mga baterya at may kaugnayan. Ipinakita ko na ito sa nakaraang video kung mayroon tayong battery pack na may isang baterya lamang. Kaya't dapat natin ikonekta ang battery pack sa komunikasyon. Ngayon, karamihan sa mga kliyente. Ang sistema. Maaaring kumonekta sila ng maraming lithium baterya. Ibig sabihin, maaaring ikonekta nila ang maraming lithium baterya sa paralel. Kaya, kung ikokonekta natin ang maraming baterya sa paralel, magagawa ba natin ang koneksyon sa paralel at ang komunikasyon sa pagitan ng mga baterya? Ngayon, ipapakita ko sa iyo. Kung gagamitin natin ang lithium battery, ito ang unang baterya. Ilalagay natin ito sa unang baterya at ang pangalawang baterya sa pagitan ng dalawang lithium battery na konektado para sa komunikasyon gamit ang C F bus. Konektado sa battery pack. Kaya, okay. Ngayon, ipapakita natin ang isang kawili-wiling bagay. Kaya, pwede kang dumaan dito. Ang sinabing una, baterya. Ang voltahe ay limampu't dalawa at ang kapasidad. Ngayon ang kapasidad ay limampu, ang S O C ay limampu't lima. Nasa isip mo na ba? Ang una. Unang, ang voltahe ay. Ang S U ay limampu't lima porsyento. May voltahe din. Ang voltahe ay limampu't dalawa, apatnapu't walo. limampu't dalawa, apatnapu't walo. Okay, tingnan natin ang pangalawang baterya. Ang pangalawang baterya, ang voltahe ay limampu't dalawa, limampu't lima. limampu't dalawa, limampu't lima. At saka, ang S O C ay. Ang S O C ay animnapu't dalawa. Tinatayang animnapu't dalawa. Okay. Kaya, maaari mong makita may mga issue ngayon. Anong issue? Tungkol sa S O C. Ang ilang baterya, iba ang mga ito. Ang unang baterya, ang S O C ay limampu't lima, ang pangalawang baterya ay animnapu't dalawa. Ito, kung ang battery pack ay nakikipag-usap sa unang baterya. Kaya, ano ang S O C na iniisip ng battery pack para sa buong sistema? Ang battery pack ay iniisip na ang S O C ng lahat ng baterya ay limampu't lima o animnapu't dalawa. Ano sa tingin mo?
Mahalaga ito dahil kung ang battery pack ay iniisip na ang S O C ng lahat ng baterya ay limampu't lima, ito ay nangangahulugan na ito ay magcha-charge ng maraming sa lithium baterya. Kung ang battery pack ay iniisip na ang S O C ng lithium baterya ay isang daan porsyento, wala nang kailangan i-charge. Kaya, ang S O C ng lithium baterya ay tunay na mahalaga. Kaya, ito ang dahilan kung bakit kailangan natin ng komunikasyon sa pagitan ng battery pack at ng lithium baterya. Kaya ngayon, tingnan natin kung ano ang S O C ng battery group. Mula sa battery group. Kaya, tingnan natin. Ang voltahe ng baterya ay limampu't dalawa punto apat. Ang S O C ay limampu't walo. Kaya, inverter. Biniyayaan ka namin ng ilang data, battery group. Ito ay naniniwala. Ang voltahe ng baterya. Kaya, walang masyadong pagkakaiba dito. Pero naniniwala ito na ang S C ng baterya ay limampu't walo porsyento. limampu't walo porsyento. Mukhang iba ang limampu't walo na ito sa unang baterya. Iba rin ito sa pangalawang baterya. Bakit? Naniniwala na ang S C ng lithium baterya ay limampu't walo dahil sa